Pinay uh, designer na si Emily Sy bumida sa London Fashion Week. Narito ang uh, Showbiz Spotlight ni Anton.
Hindi na mapigilan ang patuloy na pagratsada ng career ng U S-based international fashion designer na si Emily Diaz. Kamakailan lamang ay bumida ito sa ginanap na London Fashion Week kung saan hinangaan ng mga fashionista at fashion critic ang mga gawang disenyo nito na kanyang tinawag na Luxurious Rogue Collection. Ayon kay Emily, inspired ang kanyang mga gawa sa golden era ng old Hollywood at ng glamour ng modern red carpet events kung kaya't lumabas ang kanyang Luxurious Rogue Collection bilang masterclass sa haute couture. Bawat exquisite design umano ay detalyado para mailabas ang craftsmanship at commitment ng gawang Emily Sy. Sinabi pa ng Pinay na nakapatterned ang kanyang mga gawang gown para sa mga babaeng mapipili sa kanilang mga isinusuot na ang gusto lamang para sa kanilang sarili ay ang the best. Dahil dito, kaya't binusising mabuti ni Emily ang kanyang mga gawa upang magkaroon ito ng impact hindi lamang sa mga fashionista at fashion critics, kundi maging sa mga celebrity, socialites at mga magagaling sa fashion. Samantala, kabilang sa naging modelo ng Pinay ang American model na si Kiara Belen na sumikat sa U S reality show na America's Next Top Model. At yan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.